Sinaunang kabihasnan, mga likhang yaman ng Pilipinas. Ano ang tawag sa isang sinaunang kabihasnan sa Pilipinas na kilala sa kanilang paggamit ng mga urna at kuwintas na ginto? Kabihasnang Butuan. Sa aling bahagi ng Pilipinas matatagpuan ang kabihasnang Maranao? Mindanao. Ano ang pangunahing produkto na ipinagbibili ng mga mangangalakal sa panahon ng kabihasnang Tondo? Ginto. Sa anong lalawigan matatagpuan ang kabihasnang San Lorenzo? Negros. Ano ang tawag sa sinaunang kabihasnan sa Panay na kinikilala sa kanilang kasaysayan ng mga datu at mga maharlika? Kabihasnang Ibalon. Ano ang pangunahing uri ng mga bahay na ginagamit sa kabihasnang Ifugao? Bahay Torogan. Ano ang pangunahing produkto na ipinagbibili ng mga mangangalakal sa kabihasnang Butuan? Kape. Sa aling rehiyon matatagpuan ang sinaunang kabihasnan sa Batanes? Rehiyon ng Cagayan Valley. Anong uri ng bangka ang kilala sa kabihasnang Maranao? Kumpit. Ano ang pangunahing uri ng kasuotan ng mga tao sa kabihasnang Ibalon? Malong. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? I comment sa ibaba.